Sa araw na ito ay gagawa tayo ng fruit salad. Ang input model natin ay ang paghanda ng mga sangkap at mga kasangkapan na gagamitin natin para gumawa ng ating produkto. Una, hiwain ang mangga sa maliliit na piraso. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. Pagtapos hiwain sa maliliit na piraso, ay ilagay ito sa malinis na lagayan. Ito naman ang ating process na ang simula ng proseso ng paggawa ng ating produkto. Pangalawa naman ay balatan na natin ang mansanas. Pagtapos balatan, ay hiwain din ito sa maliliit na piraso parehas ng mangga. Sa lupa ay ang hilaw na materyales na ating mga sangkap. Paggawa naman ay ang proseso, kapital ay ang mga kasangkapan o makinarya na gagamitin para mas mapabilis ang gawa, at sa entrepreneurship ay ako, o ang manggagawa. Ihalo na, at ngayon naman ang ating pinagsamang prutas. Ibuhos ito sa salaan para mahiwalay ang sabaw sa prutas. Sunod ay ipagsama na ang pinaghalong prutas sa hiwang mansanas at mangga sa lagayan at haluin. At ngayon naman ay lagyan na ito ng gatas na kondensada. Dalawang all-purpose cream at isunod na rin ang buko. Pangpito, habang hinahalo na ay isabay na ang gatas na ebaporada. Kalahati lang ang inilagay ko pero nakadepende naman ito sa gusto ng manggagawa kung lalahatin o hindi. At ang pangwalong hakbang ay haluin na lahat-lahat. Gagawa ako ng isang fruit salad para sa aking pamilya.
At susunod, ilalagay na natin sa freezer.
At panghuli ay ilagay na sa ref.
At ito na ang ating output o gawang fruit salad.